Good morning, mga bitches! At ayan na nga, inabutan na tayong tirik na ang araw, tanghali na. Good morning, good morning, good morning. Tara't maghilamos na tayo. Hilamos, syempre, kailangan konting kembot-kembot. Ayan, para exercise yan, di ba? Hindi naman pwede nakatayo ka lang yan. Kailangan may skills ko para matanggal ang ating mga taba-taba. Ayan.
What?
Kailangan fresh-freshan tayo bago tayo magkape at gumawa ng ating trabaho. Syempre, maghihilamos muna ako at ayan na nga. Oh, baka naman, CeraVe, baka naman. Ayan, toothbrush muna tayo para syempre mabango ang hinga at fresh. Di ba? So, ayan na nga, magki-cream na tayo. Elf, baka naman, yarn. Moisturizing, baka naman yarn. O, ayan, dance, dance, dance. May idagdag ko lang. Inaantay ko kasi yung parcel na padating kasi nag-order kami through online. So, excited akong dumating yun kasi budol is life. Binudol ko ang aking Diyosawa. So, ayan na nga, tapos na akong mag-cream yarn. Nga pala, ang dami nakakapansin sa aking kilay kung tunay daw ba yan. Sabi ko, oo naman, tunay yarn. O, tingnan mo, flex ko pa. O, diba? Tunay yan. Hindi kasi ako marunong magkilay, mga bitches. Kaya, ayan, di ko na kailangan mag-drawing, diba? So, ang next naman, kailangan ko rin palang maglaba kasi nga ang dami-dami naming marumi. So ayan, kailangan ko nang maglaba kasi nga nung isang araw, tinamad ako dahil sumakit yung ulo ko. Yung ulo ko talaga parang nabibiyak kasi nga ang init nung isang araw. So, ayan, kaya kailangan kong maglaba ngayon. Para naman kahit papano pagdating ng Diyosawa ko, eh hindi siya bad mood, di ba? <laughs> Kaya kailangan nating maglaba ngayon. Eh, nabudol nga natin siya, eh di kailangan din nating maglaba, o di ba? So, ayan na nga, magkakape muna ako habang nakasalang ang aking labahin. Tapos nga habang ako kumakain ng tinapay, abay may kumakatok! At ayan na nga, dumating na ang aking parcel. Thank you so much. Pansin nyo ba na iniwan lang yan sa pintuan, tsaka sila kumatok lang.
What?
Ganyan, oo, ganyan sila dito. Iniiwan lang sa pintuan. Hindi mo na kailangan pumirma or whatsoever. Basta iniiwan na lang dyan yan. At opo, ang ganda nga ng aking kurtina, red and green. At saka ang ganda ng quality niya, promise. Sulit na sulit. Kahit pricey, maganda siya at makapal talaga ang tela. Kaya ayan, ready na ako sa Pasko. Meron akong kurtina at syempre, Christmas tree na lang, di ba? Sana naman. Thank you sa Diyosawa ko at ayan na nga, happy na ang person. Bukod sa papakurtina, may pa-bedsheet pa. So next time ulit. Bye!